Hello guys! Good morning, good morning! Welcome back sa ating YouTube channel. So today's ay Martes. Ayan. So February 27. So i-update ko lang kayo sa mga kaganapan sa aking tindahan sa Kabalikatstore. So sa ngayon guys, tayo nagre-repack. Ayan. So maraming araw na rin nagtatanong sa atin ng mga tingi-tingi. Hindi tayo nakakapag-repack. So ngayon guys, tayo magre-repack. Ayan. Papakita ko sa inyo kung ano yung nire-repack ko. So, ayan guys, nagre-repack tayo ng mantika. Ayan. So, matagal na tayong walang... So, kahapon lang pala. Hindi pala matagal. Ibig ko sabihin, matagal na tayong walang repack na tigli 5 piso. Ayan. So, meron tayong repack kasi kahapon pa, tsaka kanina may nagtatanong ng tigli 5 piso. So, ayan ang ating 5 pisong mantika sa pinakamaliit na size na plastic. So, kumuha tayo ng isang bote sa ating tindahan. So, 25 ang puhunan. So, makakagawa tayo ng 6 o 7. So, pag nakagawa tayo ng 7 balot dito, tutubo tayo ng 10 piso. Pero kung 6 lang, 5 piso kasi 25 ang puhunan. So, meron pa natitira. So, 5 piso ang bentahan ko dito guys. Ayan, isang bote. Ayan. So, tinatakal ko na lang, tansya-tansyahan na lang. So, ayan. So, syempre, hindi rin afford ng ating mga customer ang bumili ng isang bote. So, tingi-tingi. Tingi-tingi sila. So, kailangan natin silang pagbigyan para kahit papano dumami yung mga customer natin at bumalik sila ng bumalik na sabi nila, ay doon, merong tingi-tingi doon. So, doon tayo. So, medyo, ayan. Ngayon, ilalagay ko siya sa container ko guys. Ito. Kasi, dinidisplay ko doon. Ayan, kasong alikabok. Sobra. Napakalikabok dito guys. Ito nga yung ano ko, oh, asin ko, oh. Pupunasan ko siya o papalitan ko ng plastic para magandang tignan. Tsaka yung ano ko, lalagyan ko super alikabok. Kaya ilalagay ko siya dyan para hindi naman nakakaano sa ating customer. Diba guys? So, mag-repack tayo guys. So, ganyan muna. Ang hirap pag walang ano. <laughs> Pag walang tripod guys. Ayan. So, samahan niyo ako mag-repack. Repack, repack. Ayan. So, anong gawa natin? Oh my God. So, ang nagawa natin, 1, 2, 5. So, sana makagawa pa tayo ng dalawa.
Ayan, gagawa pa tayo ng dalawa. So, ayan guys, gagawa na tayo ulit ng dalawa pa. Kasi pag nakabuo tayo ng 7, meron tayong 10 piso tutubuin. Kasi ang isang bote, ang puhunan natin, 25. So, nagagawa ko pa lang, 5. Limang ganito pa lang. So, ang bentahan ko dito guys, 5 piso. Oh. Sumobra. So, alam nyo guys, kasi kailangan din natin magganito. Yung magtingi-tingi, tinging asukal, tinging mantika. So, lahat ng bagay kailangan din magtingi tayo. Kasi sa alam nyo naman, hindi din kasi afford ng iba nating customer na bumili ng maramihan, ng mga malalaki. Para lang sa mga dilata. Siyempre, hindi naman natin matitingi yun. Tsaka sa mga chichirya meron naman. So, syempre sa hirap ng buhay ngayon, di ba? Hindi rin natin sila masisisi. Eh, paano kung tayo din lumagay sa katayuan nila? Kakailanganin din natin ng tingi. Kasi doon sa bahay namin, sa Subic, mga kapatid ko mahilig sa tingi. Yung mga kapatid ko, mahilig yun sa tingi. Tingi 5 pisong mantika, asin, ano pa ba, asukal, kape. Kape nga meron pa nga, may tiniting kape pa nga eh. So, parang naramdaman ko sila. Pero kasi guys, kung sa bahay, ay, kumulang tayo, pero ako na. Kung sa bahay kasi, ayaw ko ng tingi kung tutuusin lang. <laughs> Hindi lang sa pag-aano ah. Kasi, mas gugustuhin ko pang bumili ng maramihan kaysa yung tingi-tingi. <laughs> So, syempre nga sabi ko nga, hindi naman kasi afford ng iba nating customer. Kaya hanggang doon lang kaya ng budget nila. Kaya naunawaan natin sila. So, kaya tayo magtitingi. So, sa mga tingi-tingi naman kasi guys, malaki rin naman kasi ang tutubuin natin. Malaking bagay din tutubuin natin. Ayan guys, nakabuo tayo. Nakagawa tayo ng 7. Kaya lang, lavish siya. Diba? So, parang ano, ito't kalahati. Pero itatabi na lang natin yun. Sa susunod na mag-repack ulit. Sasama na lang natin. So, meron tayong 10 piso.
Yan. Tapos, bukas o sa susunod na araw, magtitingi naman tayo ng tig 10 piso. Pero, yung plastic natin, ganito guys. Yung parang, hindi ko alam kung anong size to. Ito. Ayan. So, 10 piso naman to. Siguro dito, makakagawa lang tayo ng 3 o 4. Pero 10 piso. O di meron tayong tubo rin doon, di ba? Ayan. So, ngayon 5 piso muna tayo. Para, pwede naman gumawa mamaya kasi meron pa naman ako doon. So, para may option lang din sila. Kung mamaya pala gagawa tayo. So, ayan guys. So, meron tayong labis na parang isang kutsara na lang yata to. Ayan. Siguro gagamitin ko na lang to sa bahay kasi iba kasi ito eh. Light kasi ito. Doon sa isa, dark. Parang spring yun. Ito, palm. Kaya, gagawa na rin tayo ng tig 10 piso. Wait lang guys. So, ayan. Ito na guys. No, ang nagawa natin, 7. Ayan. Daran! Dan, dan, dan! Ayan. So, meron tayong tubo dito. 10 piso. So, mamaya guys, yung 10 piso. Wait lang. So guys, ayan ulit tayo. Gagawa na tayo ng tig 10 piso. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na dark. Ayan, dark siya. Kasi ito spring, itong isa palm. So, ito ang puhunan 26. Ayan, so sana makagawa tayo ng 5 o 4. So, sa 4 lang kasi guys, ang tutubuin lang natin. So, sana ha, kung aabot ha. So, sabi natin 40 less 14 lang. Pero, okay na rin, di ba? Kahit paano, may tubo ka na rin. So, halika na, magripa ka tayo ng 10 piso. So, hindi kasi siya guys eh. Hanggang dito lang siya oh. Parang hanggang leeg lang. May leeg ba? <laughs> So, dapat talaga galon-galon ano. Yung, kasi sa palengke, may nabibili ng, yung galon ng ketchup. Ano yun eh. Pag wala kang bote, 250. Pero pag may bote ka, ano yun. Pag may bote ka, 200 lang. Pag may dala kang galon. Parang re-refill mo lang siya. So, parang mas makakamura ka doon kung sa 10-10 piso. So, pag ganito yata, dalawa lang magagawa mo. So, lugi ka na. So, dalawa o tatlo. No? Pero, okay na rin. <laughs> So, kasi ako guys ngayon, masyado akong nai-stress sa tindahan ko ngayon guys. Hindi sa walang laman yung tindahan ko. <laughs> So, although wala kasi laman. Na-stress ako sa alikabok. Alam niyo kung bakit?
Pakita ko sa inyo. Araw-araw na lang ako nagma-mop, nagpapagpag, kasi nasa harapan ako ng daan. As you can see, nasa harapan kasi ako ng kalsada. Ayan. So, yung alikabok, usok. So, nalalanghap mo talaga. Kaya sobra akong nai-stress <laughs> gawa ng maya-maya, punas ako dyan, pagpag ako sa labas, punas dito, mop dito. Ayan. So, kaya yung harapan, binabasa ko yan. Ayan. Mapatanghali, mapahapon, pero lalo sa umaga bago magpasok. Binabalyo ko yan. Hanggang doon sa may gate namin. Kasi hindi po pwede guys, napakaalikabok ngayon. Alam niyo naman summer, oh. Sobrang alikabok. Kung nung tag-ulan eh, ayaw na atin. Parang gusto mo nang huminto ang ulan. Pero ngayon gusto mo nang umulan gawa ng alikabok. Ayan. So pati yung kamay mo, parang maya-maya eh, pag isang ganun mo eh, ang alikabok na talaga. La, pati dito maya-maya punas ka yan. Kaya sobra akong <laughs> nai-stress. So ayan nga guys. So ito na yung ginagawa natin. Back sa ginagawa natin. Ayan. Naglinis lang tayo kasi natapon. <laughs> Sayang. Ayan guys, sayang. Tatlo lang magagawa natin. Yaw-yaw kasi ng yaw-yaw eh. So guys, ayan na ngayon. So, mag-spray na tayo. So guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat. See you next time ulit. So, thanks for your watching. Bye!